Magandang araw po sa inyong lahat. Ang paksa po natin ngayon ay ang nagkagulo nangyayari po sa China at Pilipinas. Sa karagatan po ng China at Pilipinas. Nagkakaroon po kasi ng tensyon dito sa pagitan po ng China at Pilipinas dahil po sa pang-aangkin po ng China sa karagatan ng Pilipinas. Kung makikita niyo po, ito po ang China, Vietnam, Taiwan, Philippines, nasa parteng baba po yung Malaysia, Brunei. Ang una pong mga bansang merong disputes po laban sa China, yung may claim po, territorial claim, maritime territorial claim ay ang Vietnam, Malaysia, Brunei. Sila po ay may territorial claim. Sila po ay may disputes laban sa China. Sila po ay nag-file ng complaint sa UNCLOS, sa United Nations Convention of the Sea. Sila po ay may mga kanya-kanyang claims. Ngunit ang China po ay hindi po sumang-ayon doon sa disputes o claims na ng mga bansang naghain po sa UNCLOS. Kung mapapansin niyo po, ang layo po ng China doon sa mga nasabing lugar o sa karagatang gusto nilang sakupin. No? Ayan po ang layo nila. Halos po dun sa baybayin na po ng Vietnam, Malaysia, Brunei at Philippines. Gusto po nilang sakupin po yung ano na yon, yung katubigan na po yan. Gusto po nilang sakupin. Sinasabi po nila ayon po sa kanilang claim na yan po raw eh kanilang pagmamay-ari through historical claim po, ang sabi nila. Sila po roon talaga nagmamay-ari niyan. Pero bakit nga po ba gustong sakupin po ng China yung katubigan pong yan? Eh kasi po, makokontrol po nila yung hindi lang po yung ekonomiya, Na yung mga resources po makukuha dyan, katulad ng isda, langis, natural gas, reserve, yun po pwede nila makuha yan. Kung yan po ay makokontrol po nila at yan po ay masasakop nila. Kung mapapansin niyo po, ito po ang China. Napakalayo po. Yung 9 dash line na sinasabi nila, from their baseline, 1,200 miles po ang layo niya ng sinasakop nila sa Pilipinas. Kayo po ba eh maniniwala po na sa sinasabi ng China na daanin po sa maayos na usapan, samantalang sila naman po ang nagpapataas po ng tensyon sa dagat po na kung saan po sila po ay mayroong mga barkong pinaglalayag yan ang kanilang China Coast Guard at saka yung Chinese Shipping Militia. Andyan po. At yan po ay binabantayan po ng kanilang Navy, ng kanilang naval forces. Eh, paano po kayo maniniwala sa mga taong hindi dapat pagkatiwalaan? Kayo po eh gusto niyo ng maayos at tahimik, peaceful po na usapan. Pero sila po, kabaligtaran po sa ginagawa ng ibang bansa, sila naman po ay nangharas. Ginagamit po nila ang kanilang lakas sandatahan para po i-oppress po yung mga ibang bansa. Kapag ito po ay nakontrol po ng China, yung South China Sea, lahat po na dyan dadaan. Maapektuhan po yung innocent passage, mga eroplano pong dumadaan dyan, maapektuhan po. <clears throat> Katulad po ng global economy, dumadaan po dyan lahat na malaking porsyento po sa global economy dumadaan po dyan, yung mga shipping. Katulad din ng isda, lahat mo ng kapakinabangan na makukuha po sa karagatan, eh, makokontrol po nila, maaabuso po ng husto yung karagatan. Katulad po nung sa ibang bansa po, imbis na yung ibang bansa ang makinabang, ayon po sa tinatawag nating batas ng UNCLOS, 200 nautical miles is EEZ of each nation. Ngayon, sila po, halos pumasok na po sila, lumagpas na po sila sa EEZ ng bawat bansa. Ayan po. Kayo po ba magtitiwala sa China kung ganyan po ang ginagawa po ng China? Alam niyo po, diyan po ay maaaring may makuhang 717 billion barrels of oil. Diyan po sa South China Sea na inaangkin nila yung kabuuan po ng South China Sea ayon po sa kanilang historical <clears throat> map na sinasabi sila puro talaga may-ari niyan.
At paano po tayo maniniwala sa kanila kung ganyan po ang ginagawa nila? Alam niyo po ba noong 1988, meron pong 64 na Vietnamese ang pinatay po ng sundalo ng China. Yan po ay naitala po yan sa mga pahayagan noong 1988. At nung 1995 naman po, ay nagkaroon po ng agreement po ang mga karatig bansa na wag raw po magko-construct ng military bases. Pero after po ng 3 years, ng pagkalipas mo ng 3 taon, ang China po nag-construct ng military bases sa Mischief Reefs. Paano niyo po masasabi na ang China po ay maayos pong makipag-usap ang mga leader po ng bansang China na hindi naman po sila tumutupad sa usapan? Ibig sabihin po, yung kung ano po yung agreement, yung tratado ay dapat i-consider mo at panghawakan mo na yun ay nagbibigkis sa lahat ng bansa. Pero sila po, hindi po nila ginagawa yon dahil sila po ay may pansariling interes. Nung 2009 po, <clears throat> inimbita po yan ng UN. Ngunit hindi po nila sinabit yung bansa nila para doon po sa mga usaping yun eh. Talaga pong malaki po ang interest nila sa nasabing katubigan. Kaya nga po, paano po tayo maniniwala sa mga ganyang kinikilos ng China? Ang claim po nila, kanila po raw yan. May territorial claim sila. Pero sa totoo lang po, ang para po magkaroon ng territorial claim, eh dapat po may natural land yan. Always above sea level. Tapos nagsusustain po siya ng human habitation. Kasi po yung territorial claim yung sinasabi po nila dyan, dapat po dyan may tumutubong mga damo, puno, meron pong mga hayop, meron pong tubig na maiinom para po masustain yung human habitation or any living things na makikita nyo na Talaga po sila ay nabubuhay dyan sa lugar na yan. Pero hindi po pwedeng territorial claim ang kanila, magkaroon ng territorial disputes kasi nga ho, yung kiniklaim nila, eh, katubigan po eh. Dapat po, maritime territory po, maritime territorial dispute. Yun po dapat ang i-claim nila. Pero pag maritime territorial dispute po, lalabagin naman po nila ang mga probisyon ng UNCLOS. Kasi po, ang pag maritime territorial dispute po, ibig sabihin po, meron po kayong 12 nautical miles from the baseline, 12 nautical miles from baseline to contiguous zone, equivalent to 24 nautical miles, and from the shoreline, the baseline, from the EEZ, meron po tayong 200 nautical miles. Pero kung makikita niyo po rito, halos sinakop na po nila lahat yung EEZ ng ibang bansa. Kaya maliwanag po na mali po yung claim ng China. Kaya po ang Pilipinas ay nagkaroon po ng nag-file po ng claim sa UNCLOS noong pong 2012 or 13 kung di po ako nagkakamali. Please share, like, and subscribe.